Ayos. Dito si Ronald. Hi guys. Ngayon, ang biyahe namin ay papuntang Ternate. So, pa Ternate, Cavite po tayo ngayon. So, wala pang exact location kung saan pupunta. Maghahanap pa lang po ng pwede nating puntahan. Okay? Kasama ko po ngayon dito si Ronald. Ayan. Okay, kita-kits. So ngayon, nagkita kami ni Jetro. Ayan si Jetro, pinick up namin dito sa may Shell, sa Pote. Ayan, so tatlo na kami ngayon. Okay, let's go, let's go.
Nakalimutan ko yung fishing rod ko eh.
Topi! Topi! Salta!
Kobe Bryant yan. Akala ko babae.
Kobe yan. Natin doon, hanap na lang tayo ng beach yung pwede natin babaan. Another stopover sa Alfamart, Maragondon. Ayan, nasa Maragondon na kami. So we are going to Ternate, Kaybiang, then bababa, then hahanap ng beach. Ayos! Let's go, let's go! Okay guys, papasok na kami ng bundok ng Kaybiang. Wala pa kami sa tunnel pero paakyat na kami sa bundok ng Kaybiang. Makikita ninyo, ayan si Ronald, inuuna, at si Jetro, yang nasa kanan. Ayan, pag-akyat dun sa bundok, may mga makikitang mga unggoy. Yung mga kabrother nyo, makikita natin, no? Yung mga kabrother nyo. <laughs> At ang aking angkas naman ay si Godfrey. Ayan, ang bunso kong anak, si Godfrey. Ayan. Say hi, Godfrey. Ayan, nice.
Wow!
Ayan, so paakyat na kami ng bundok ng Kaybiang Tunnel. Ayan, Nasugbu Way, Maragondon.
Ayan, medyo mabigat yung aking dala. Bigat ang aking dala. Puno ang GB ba, ang top box. Puno rin yung bag niya sa likuran. Plus may laman din yung aking compartment sa upuan. Ayan, so mag-ayos lang tayo ng camera. Babala tayo konti. So sa ngayon, ang konti lang ng mga rider kasi alanganing araw tayo. Hindi tayo weekends, kundi weekdays. So ngayon, konti lang yung mga nagra-rides. Nung bumili kami sa Alfamart kanina, merong isang pamilya na puro nakamotor. Hindi ko lang siya na-videohan. So siguro papunta rin sila sa Nasugbu, sa baba ng Ternate, Kaybiang. Ayun yung mga masarap sa mata, no? Yung kulay green. Kulay green yung mga masasarap sa mata. Kasi pag tayo mga taga Maynila, ang lagi lang natin nakikita kundi mga puti. Yung mga pintura ng mga building. Pag nandito ko sa mga probinsya, no? Yung mga parting Cavite, Batangas, yan. Kulay green yung makikita natin, kaya napakasarap sa mata. Para siyang nakaka-relax talaga.
Paano masabi?
Hindi stressful pagka nandito ka sa mga mapupuno. Pag nasa Maynila ka, ang makikita mo, puro mga sasakyan, mga busina ng mga jeep. Ayan, no? So stressful. Pagka nandito ka, ay napakasarap sa pakiramdam. Pagka ganitong makulimlim at mapuno, parang gusto ko na tanggalin yung helmet ko. Parang gusto mo malasap lahat ng buong hangin dito sa mga puno na to. So sa pangalawang biyahe namin ng Trip ni ERP Adventures, ang kasama natin ngayon ay si Ronald, si Erp Jetro at si Erp Godfrey. Yan. Sana sa susunod madagdagan pa tayo. Oh, mas marami pang sumama. Sana suportahan niyo po yung aming paglalakbay. Oh, ang aming paglalakbay tungo sa adventures. <laughs> Yun, sana samahan niyo po kami at suportahan po ninyo ang aming channel na Trip to Earth Adventures. Yan.
Stop! Sayang, sayang ang nature. Okay, stop over. Dito kami sa tulay. Yan, ano masasabi mo, Jetro, sa iyong paglalakbay?
Ang sarap. Siyempre kasama ko, baby ko. Baby Topi.
At si Ronald, ano masasabi mo sa iyong paglalakbay? Jeffrey,
Solid din.
how's your ride?
Solid din. Malamig dito. Okay. B.
Malamig, malamig. Dito kami sa tulay. Tulay na walang tubig. Siguro natuyo. Ah, may tubig! May tubig siya, yun oh. Pero maliit lang. Parang nalagyan siya ng tubig pero hindi nagtutuloy-tuloy yung ulan. Kaya walang bumubuhos. Pero may tubig naman. So wala pa kami sa Kaybiang Tunnel. Parating pa lang kami sa Kaybiang.
Yung glider.
Pero ang punta namin, lalampas pa ng Kaybiang Tunnel.
Hindi, yung alam mo yung helmet na sinasabi ko? Kasi sa kanya eh. Talaga? Oo, wala. Binigay sa akin si Paula. Eh, tinabi ko muna kasi nga meron pa ako. Eh sabi ko, pwede sakto yun dito. Ah. Tinignan ko, luwag pa. Sabi ko sa kanya. Oh, may shades na rin yan. Yung bilog. Bilog.
Say hi! Hi!
May gimbal naman kami.
Ha?
May gimbal naman, pwede naman din na mag ano.
Ah, iba naman sir yung picture.
Ha?
Malupitan.
Magkano ba dyan? 1,000.
Ito yung may-ari ng cottage, sir. Doon ko lang kayo ilagay, sir, kasi ang ano nila, sir, yung cottage nila, nandun talaga sa front talaga, saka malapit lang po sa isla. Ayan, kita yung isla na yan. Ayan, kita niyo yan. Diyan lang kayo maglakad, sir. Tatawid lang kayo dyan. Malapit lang ho yan. Pwede kayo mga wheel dyan. Maghapon na yan, brother. Nandito na yan kasama ang bangka. Pasok kayo, pare. Kaya diyan kayo nilagay para, ano naman yun eh, walang bayad yan.
Ayos.
Ayos, ang driver.
Ayos. Pawis na pawis.
Magpaturo na lang kayo sa daan niyo, tira yung ano, yung lalaki.
Ah.
Papunta sa pagtawid.
Pagod na pagod na. Si Godfrey.
Di ba?
May isda, may isda.
Okay lang po.
Kasama kasi dito.
Okay, mamamangka kami ulit. Mamamangka ulit.
Yeah. Take over, take over, take over.
Ah!
Ayun, take over, take over.
Ay, nakabukas ng ilaw.
Suot po kayo ng life vest sa gilid.
Okay, so kailangan magsuot ng life vest
For safety reason purposes only.
for safety reason. Oh, sumadsad! Sumadsad! <laughs> Sumadsad. Ah, siguro pwede na natin hiramin tong bangka na to hanggang mamaya, no? Yeah. Godfrey, anong masasabi mo sa ating paglalakbay ngayon?
Grabe, sarap ka. Nakakapagod.
Ano, nandito tayo ngayon sa Patungan. Patungan Beach Resort. Yan ang ating pupuntahan. Nasugbu na to, kuya, no? Nasugbu na ba ito? Ah, Cavite pa rin. Ternate, Cavite pa rin polo pala ito.
Ang Cavite, no?
Oo. So, Ternate, Cavite. Pagbaba ng Kaybiang Tunnel, ito na yung beach na pwede natin puntahan. Di ba, Toby? Toby?
Oo.
Ayan. So, another adventure. Ng trip to Earth Adventure. Ayan, gumala na naman ang mga herb.
Erp. Ito, Erp, Erp. Erp, Erp. Ito si Erp, Erp.
Ito, Herb. Herb J, Herb Ronald, Herb Godfrey, and Herb Jethro.
Ito.
Ito,
Erp, Erp, Coffee. Erp, Erp. Erp, Erp.
Herb, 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 Herb. Mahuhulog ang ating cellphone. Talaga na nakikita.
Ternate, Cavite.
Bababa na ito.
Bababa na. Baba naman sa 750. Ngayon naman. Touchdown. Touchdown, Ternate, Cavite.
Touchdown! Touchdown!
Ternate, Cavite. So, nandito po tayo ngayon sa another adventure ng Trip Adventures. Kasama natin si Jetro, si Herb Godfrey at si Herb Ronald. Yan. So makikita ninyo ang ating napuntahan beach. Ayan, yan, napuntahan natin beach. So mamaya-maya mangingisda tayo banda roon. Sabi ng nag-assist sa atin dito, meron daw lapu-lapu, no? May mahuhuli daw doon sa may batuan. So tatry natin, mangingisda tayo. Mamaya pupunta tayo. Ito ang ating mga pagkain for today. So meron tayo rito isang buong manok. Meron tayong pansit bato ng Bicol. Ayan, pansit bato ng Bicol. Meron din tayo dyan pork chop na dala ni Herb Jetro.
Stop.
Ah, ano ba yun?
Ata?
Ah, pata pala yun. Pata, pata.
Sorry naman. Ay, puta.
At syempre, meron din tayong mga kape dito. Kape. Ano yung nasa ilalim? Isda. Pipirituhin natin yung mga
Tikong. Sa Bicol, tikong. Tikong sa Bicol.
ayusin mo yung salita mo ha. Tikong lang, tikong.
Tikong.
Tikong. Okay, okay. Tama.
Ito yung iniisip niyo na Totoo ang chismis.
Tama, tama.
But it's none of your business. Totoo ang chismis.
Hey, Jethro.
Isinilang sa isang bayan ng Cotabato, gulo ng tao, kasing gulo ng mundo. Magkasundo sa reliyon at prinsipyo, nagkagulo. Sa laman, sila ang naglalaban.
Wala yung isa natin tropa. Si Lolo Erp.
Lolo Erp.
<laughs> Si Lolo Erp. Ayun yung tawag ko kay Kuya Jen eh. Kuya Erp. Ako si Paring Erp. <laughs> Okay ba?
Pare na, herb pa.
Pare na Erp pa.
<laughs>
<laughs> Wala eh.
Hey, Jethro.
Ayan si ano. Anong pangalan mo?
Erp Erp.
Si Erp Erp ka.
Si Erp Erp kasi may kasama akong Erp Erp.
May kasama siyang Erp Erp. Erp Erp. <laughs> Wala eh, wala. Mga mahihina yung kasama natin iba na Erp eh.
Erp Erp. Yun ang talagang bida dito si Erp Erp. Ayun na yung interview mo si Erp Erp.
Ikaw talaga ang pinagmulan nun eh.
Ito no. Ito goods na. Ito na.
Adobo yan. Punta ng konti. Bakit? So ayan, nagtutulong-tulong sa pagluluto para mabilis. So ngayon ay, ano oras na ba? May alauna na yata, hindi pa rin kami nakakakain kasi dumating kami rito ng mga 11.
Alas 10. 11 na ba? Parang kagaya na kami sa Nike ah.
Oo, 11 kami dumating. Tapos nagbangka pa, siguro mga 11:30 yan, dito kami nakarating. So mamaya-maya mag-fishing tayo, titingnan natin kung makakahuli tayo. Ito yung pangalawang attempt ng pag-fishing namin. Titingnan natin kung makakahuli tayo dito sa dagat ng Ternate.
Ang
Kain guys.
Kain na tayo.
Kain!
Ulam natin is paksiw na isda.
Kain!
Kain!
Kaya pala.
Manok.
Manok, paksiw na manok. <laughs>
Sana pag ano, sana mga subscribe si Papa.
Kain guys.
Sa lupang ipinangako.
Talo-talo na to.
Lapit mga kaibigan at makinig
Talo-talo tapos tapon-tapon na.
Paksiw na
So, andito na naman tayo. Kain mga idol. Ayan.
Ay, mga idol.
Paksiw na isda. Paksiw na manok. Ayan na, nakuha ko na yung tutong.
Ano naman tayo sa makulimlim. Maulan lang ngayon. Maulan. So maya-maya sana hindi na umulan pero sana makulimlim lang.
Isa.
Tabi, tabi. Lulutuin natin mamaya yan. Tabi mo.
Ang liit.
Woo! Eh, yung tipong hindi na tinatanggal ng ano, ng bituka.
Eh, dapat pala.
Ha?
Paksiw.
Paksiw. Ayun, tama.
Pa.
Bili na lang tayo ng baka may kanin dyan. <laughs> Tayo sa batuan. Tapos pag umulan, nasa kanyang plastic.
Ano guys? Simulan na natin. Doon tayo pupunta.
Kain muna kayo!
Doon tayo pupunta. Try natin doon. Nakadali ako dito, isa lang. Kaso maliit. Ewan ko anong tawag sa isda na yun. <laughs> Tawag isda na yun. Google ko pa. Picture ako sa Google.
Ano ba mas madulas? So, yun na nga, nag-fishing kami ulit doon sa may batuan. Ang problema nga lang ay umulan ng pagkalakas-lakas. So, yung mga camera, hindi siya waterproof eh, kailangan itabi. So, hindi nakapag-video maayos, no, doon sa pag-fishing. So, ngayon ay 4 o'clock na, pauwi na rin kami. Ayan, so sa pangingisda, hindi na naman nakahuli. So, another failure na naman sa pangingisda, hindi na naman na nakahuli. Nakahuli si Ronald iisa.
Siya na naman.
Siya na naman. Sa pangpang pa, sa pangpang.
Siya na naman.
Oo. So, siguro ulitin natin ulit. <laughs> Sa ibang lugar naman.
Nakakainis! Wala na nahuli!
Sa ibang lugar naman tayo mag-fishing.
Better luck next time.
Better luck next time. Ano?
Erp, erp! Mag-erp, erp ka na! Erp, erp! Erp, erp!
Hooray! <laughs>
Ano.
Hindi ako titigil hanggang di nasusundan tong aking isang huli.
Isang huli.
Putang ina, ano, pinano niya oh. Yung tuyo, tinatabunan niya.
Ilan lang. Ayan, pauwi na po kami. So, hindi pala kami susunduin <laughs> ng bangka.
Tricycle pala pabalik.
Sa tricycle pala kami papunta dun sa parking ng aming mga motorsiklo. Ayan. So, paalam.
Oh, closing, closing.
Sa dagat ng Ternate.
Closing, closing.
Anong closing?